Eto na mga idol ang magandang balita sa ating pambato na si Quadro Alas Casimero. So ayun nga po sa katatapos na live ni Kuyang Joseph kung saan ay nakipag-meeting nga po ito sa mga Team Casimero na ito na nga ang isa sa mga good news na ating hinihintay mga idol, na mas maganda kung kay Kuyang Joseph nga po ito ninyo mismo maririnig.
Tapos na meeting, tapos na meeting.
Munti na sa kameda, si Casimero sa ibabaw di
Alright na, okay na, okay na. Tapos na ang meeting ni uh, Champ at ng manager.
walang makakasaling
That's it. So, planchado na.
kanya na maang na naman si Quadro Alas na naman mga mababaklas, na naman mga aatras, mga takot sa angas ng Pinas.
Abangan nyo lang ang next update at uh, i-announce kung, kung anong plano. Bahala na si Champ at ang promotion kung anong pwedeng i-update.
Na naman si Quadro Alas, naman mga mababaklas, na naman mga matatakas, mga takot sa angas ng Pinas.
Pero today, tonight, meron pong usapan na magandang nangyari between Champ Casimero at ng manager. That's all I can say. Good news.
Taasan na naman ng mga
Yes, good news. Good news.
Jen, uh, Jen, tawagin mo si, no, si Robs.
wala nang kinalang angas ng Pinas ang
Tawagin mo si Robs, John. Jen.
Um,
pinakamatibay.
Tawagin mo si Robs, Jen.
Basta-basta mapigilan kapag napunit mo, ikaw
yep.
Yeah, like this one.
pinakamatigas.
Yeah.
Pero tatandaan, lagi lang sa deadly silent
I think it's gonna be a good time. And I'll see you here, Champ, San Diego. <laughs>
mga galawan
Hanggang dun lang yun, ha?
Tawagin mo si Jen, tawagin mo si...
So I'll see you in San Diego, Champ.
na balak di na maitatapak mga mapapahamak.
Yan ang good news.
Samantala mga idol, anak ng dating world champion na si Concha Shaw at nakababatang kapatid ni W B O Super Welterweight Champion na si Tim Tszyu na si Kinita Tszyu. Panalo nga po ito sa katatapos na bakbakan sa bansang Australia. Sa lakas nga po nitong kapatid ni Tim Tszyu na si Kinita Tszyu, bagsak ang kalaban sa fifth rounds. Sabay nakatayo pa naman ito mga idol, pero talagang pinaulanan na ito ng suntok ng kapatid ni Tim Tszyu na si Kinita Tszyu. Na isa naman ito sa napakagandang salpukan kung maituturing sa kanilang bansa. Lalo na napareho galing sa walang talo ang dalawa bago nagkasalpukan. Na ngayon nga ay umabante ang record nitong si Kinita Tszyu sa eight wins, seven K Os at walang talo. Habang nadungisa naman sa unang pagkakataon ang kartada ng kanyang nakalaban na si Dylan Biggs, na meron nga po itong ten wins, seven K Os at may isang talo na. So ayan lamang mga idol, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po.